Hello! Ayan ang ginagawa niya after sa kusina.
Hi po.
Hi! Hi, Do!
Pahinga, pahinga lang saglit. Hi, Do! Shout out, Do!
Do! Sino pa?
Si Do lang.
Do lang.
Nag-iisang Do.
Yan dyan siya sa Tori na isa. Yeah.
Guys, hello, hello.
Amiga?
Yes, guys, hello.
Amiga, gani?
Hi, Ami.
Tigakagid
<laughs> Hi, Kamiga.
Tig-akagad ka rin niya. Na, ganyan siya.
Si Ate Tira, si Ate Amigas.
Ang isa wala pa.
Dahil lang magbukas ang mata.
Ang isa. Hoy, mag-hi ka man, gwapa.
Tatawag ako kay Do.
I- ikaw pala gwapa, ang crush ni Sir Renz.
Wow.
Hoy, magpakita ka naman.
Sana all.
Sana all my crush.
Eh, an- yan yung ginagawa namin.
Crush is paghanga, ina.
Pagtapos sa kitchen.
Sana all. Crush is paghanga, ina.
Hoy, ikaw.
Ay, amiga.
Nay, amiga. So, di ba? Yung isa bago lang galing sa ano?
<laughs> I-mention get.
Sa?
Special mention get.
Sa taas.
Yung isa. Saan ka galing, Day?
Stock room. Sa stock room.
Amigas. <laughs> Amigas, mag-hi naman kayo kasi wala akong sa eh.
Busy ako sa akon. Pupo. Pag po kaya, sabi kamo kayo gar garang kami.
Yan. Yan ang mga ginagawa pagkatapos sa ano, sa bisi-bisiyan sa kitchen.
Grabe, busy kami sa pupo. Sa ano yung isa kong ano, pwede na ko kalay.
Garang kami nga daan.
Yan. Busy po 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 po. Hindi ano magpa-music mga amigas. Hi amiga, ito ganyan ko pagwapa sa ibabaw ya.
Hi, amiga. Shout out sa mahal ko.
Bosses.
Hi, Do!
Sino? Ado.
I love you, Do. Char. <laughs>
Abo.
Hide lang.
Ah, ganyan kami kabisi. Ganyan kami pagtapos ng cooking-cooking sa ilalim. Ayan ang aming kwarto nga gaukay-ukay mga amigas.
Puro
Pasensya na kayo mga amigas. Yan lang ang content ngayon ni amiga kasi yung isa gahilay-hilay.
Kato ah.
Maya-maya gutom na yan. Baba na naman. <laughs> Ayaw niya doon sa taas. Eh, marami kaming bakante oh, doon. No? Ayaw niya kasi masakit sa
Sa first time.
first time <laughs> pag sa taas ka.
<laughs>
Ay, yung isa, sanay na talaga yun sa first time.
Masakit talaga sa first time. Hi!
Hi, first time.
<laughs> Ano tayo?
Ang isa busy sa popo. Mag-hi ka naman, amigas, Jane. Ayan, ganyan lang kami ngayon. Ayun, bakante.
Gwapa ko. Mars, gwapa ko sa popo.
Na, gwapa daw siya sa popo. Oh.
Gataas mo din lang magid niya. Madulong.
Madulom naman talaga, guys. Mga amigas.
Pasi hindi ma.
Madilim ang aming room. Maano ka naman TikTok?
Madilim. Gwapa na topan.
Upo pa ako. One hour ah. Kaya nakaupo ko na ako kay.
Ako may ano na rin, may task na rin ako.
May tas na gani. Damot sundan na natagabi.
Kaso ga ano muna ako.
Hindi ko makontak si Dodo.
Ga Hi!
Yeah.
Hi, may silabs man, bye!
Love you, Do.
Ba, kanamiton, gitya.
Ulo mo.
<laughs>
Iba gid yung feeling pag first time, di ba? Amigas, uh, ganyan kami dito, pa-relax muna, maya-maya.
Ate ko gagawa dugangan gwapa ko diyan.
Maya-maya running-running na naman.
Bas dugangan gwapa ko diyan.
Na, nagbapa, pag isa ko na sa popo. Yan muna.
Nagpopo lang ko, nagwapa na.
Kay sis ano ka?
Kagungin nga popo.
Hmm. Pa-relax, relax. Kasi mamaya, mamaya, umpisa na naman ng
Cellphone, cellphone.
Gera.
Sura, sura.
utos-utos. Oh, mayroon kayong kwarto na ganyan.
Okay, okay. Hi, Popo.
Dito lang yan. Ayan, isa ga, hi, Popo. Baduwa gid ya. Jeez, sino nga pa music? Dolangka man yun.
Butoy.
Patapos ah.
Lantaw ka story.
Patapos ako ni.
Eh, kami sa
Oh, tama lang kasi wala ako bukas eh. Pasensya na kayo mga amigas kay busy-busy gid ang busy gid ang lola nyo ngayon kaya ito muna yung content.
Okay, six. Ay, may
Pahinga time. Or anong dapat i-title dito mga amigas?
na, ito na.
Anong ina?
<laughs>
Doon naglagpok man ina iya. Na. Gaya man ako gamay.
Um, ah, ice.
Ay, to, paano tigulang niya eh.
Ato baso.
Hingi muna ako guys. Mga amigas pala. Na guys, peace. Hindi ako mag-video sa inyo mga kung kay base akigan man ako ni Lolo ah.
Sabi ko gwapa gid ko, hindi ko ka-get over ah.
Mambot na lang.
<laughs> Nagpopo lang ko, nagwapa ko.
Pot. Nagwa.
Gwapa mo sa popo ko. O gani, <laughs> buisit.
Isa man niya akon ay. Ara pa si Juday Jero.
O kago man kung kuan.
Ay, ang bali ma-out na sa tapos na pa games.
Nagwapa, nagwapa kita sa aton popo.
Para man sila eh.
Oo. Sa popo lang ta nagwapa.
Sige na guys, mga amigas, bye-bye na kayo kasi ano, ano masasabi mo amigas sa amigas? Do, ano masasabi mo?
Si Ate Tiray.
Huy, galingan mo do. Ah, kasi oh God.
<laughs> Goods, goods.
Amiga Jane.
Pero pahamak lang. <laughs>
Kapoy.
Ang baba.
Makapoy.
Ah, makapoy. Ikaw, makaon?
Hmm?
Si
Hindi na, way pa ko
Ay, bus,
Kaon girl.
nagutom.
solve na, <laughs> solve na.
Hindi pa ako gutom maya-maya.
Na, maya-maya. Atong isa busy. Oy, amigas.
Yes. Need rest.
Ah, rest on. O, see?
Tulog time.
Ito, rest din ako mga amigas. Kasi, kakain ako ng sweets.
Okay, ma...
Ayan. O, alam nyo yan, yung ginawa namin.
Makuha lang ko diyo, ma-task lang ko diyo.
Ito na siya, oh. Paukoy ka muna dyan.
Kalang.
May ari hindi ang pagkaon bala ka mo.
Ayan, ito siya yung ginawa namin.
Muli tani kina akong pagkaon.
O, di ba? Ito ang ginagawa namin pagtapos ng tapos iyan.
Oh. Mm. Kala mo.
Mm.
Kwarta mo may
Mm, di ba? Cornflakes.
May ice ka pa da, Jen?
Tapos, ayan.
May ice ka pa nang? Ate, may ice ka pa, Jen?
Hmm.
Kay ko na.
Wow, isa.
Ito yung sa akin.
Party, party lang ka.
O, di ba?
Hindi pa kula, gatas nila.
Relax muna habang walang utos.
Puta man.
Time.
Kaya butang ko lang sa akin.
Saudi Arabia time is seven
Nagpupo lang ta, nagwapa kita ya, tuod.
twelve, seven thirteen ng gabi. Kaya ayan, ang dilim sa labas. Ayan, ayan, madilim.
Abuyin niyo pag at kami katatlo na lang kami nang may may isa kong buwan na kami.
Ayan. Yan muna sa ngayon, mga amigas, kasi busy at pagod ang inyong amiga.
Matas ka dapat, anay.
First.
Amiga!
Ang popo guro may filter man yun.
Nga, relax si amiga. Kaya yan muna sa ngayon ang ating
Mamukbang ko, mamukbang. Guys, mamukbang ko, guys.
mabigay sa inyo na,
Hmm, napilaw na si
Mukbang ko, guys, ano, ng...
ayan, mukbang.
Guys, mamukbang ko sang... Sang, ano gani ni?
Mukbang cornflakes.
Cornflakes.
Ayan, cornflakes.
Hmm.
Oh, sarap, oh, di ba?
Mmm.
Ito naman yung sa akin, mga amigas.
Mmm. Mmm.
Mukbang torotot. Oh, di ba?
Mmm.
Oh, yan.
Di po, gear. Oh, mukbang gamers.
Torotot mukbang. Mm.
Mm. Yeah, na.
Mm.
Mmm.
Dami, mm. With cola-cola. Bula-bula. Mm. Sir Renz, ayan pa yung ano namin, oh.
Mmm. Mmm.
Yung ginawang yema.
Sarap.
Lami. Lami kaayo love.
Mmm. Guys, oh.
Gaboy man sila, mi.
Oo.
Guys, oh.
Aba.
Mm.
Ginablo ginabuloyan ako di si size.
Sali ako dyan.
Oh.
Ba?
Mmm.
Mm, yum.
Mm.
Sarap.
Mm.
Mm, condensed milk yan.
Mm. Lami.
Ay, pinatayo ko na naman yung ano ko. Mali.
Mm.
Hindi ko napahiga yung live ko.
Mm. Pwede mo sa last eh.
Ay, pwede.
Mm.
Magigda yan lahat. Um, kalimutan ko.
Mm.
Yan pala, oh.
Mukbang, guys.
Hmm.
Laba ng giog na mong kalma.
Mukbang um, cornflakes for dinner.
Mukbang cornflakes. Wow.
<laughs>
Diet sila guys. Kalimutan ko, pinatayo ko na naman. Kaya ito pinahiga ko. O yun, nakakita na si Do. Akala ko wala si Do.
Ginadayal ko gani.
Um,
Hindi ko matawagan si Do.
si D eh.
Hindi naka-online si Do.
Si D naman si D.
Mm.
O, diba? Yan muna sa ngayon.
Bako mo na, bako mo na lang ko kagwapa sa personal oh.
Ay, aba.
<laughs> Mm. Mm.
Hmm. Hmm. Time in Saudi, oh.
Sarap.
Seven?
Kung mupungko ka guro, pwede kaya ka live ano?
Mm.
Hindi eh.
Oo. Paano?
Time?
Kaya live ka na gani sa ano?
Ang dami ng lamok sa loob, oh.
Igapungko ka?
Hindi po taga tabi-tabi
Ito yung isang cellphone ko naka-charge.
Mm.
Yun, ganda ko dyan. Naka-charge. Yan muna mga amigas, walang magawa.
Mm.
Ang dilim na sa labas, oh.
Kuhaan ko lang na akong taso, mangita mo ko sudlan.
Babush.
twelve minutes. May forty-eight pa ko minutes.
forty-eight.
Mm-mm. Baka ma para makatas ko sa ano?
I-eleven ko na lang mga amigas. Kita niyo yung radyo namin mga amigas, oh. Meron kayo yan? Radyo, di ba? O, di ba? Radyo ng Pilipinas.
In Saudi.
Ah, radyo pala yan ng Saudi. Ganyan ang radyo nila dito. O, di ba? Kumpleto kami, may intercom. Kita yung wifi namin, andun sa baba, oh, nakaligid-ligid. <laughs> O, di ba?
Ay, hindi, balik, yung balik mo sa dalom.
Malakas. Mm, kasi andun siya.
Ara gid man na daggiw kampay.
Huwag pasakanan man ang tuligan to.
Sa ako nagpasaka. Gimbalik ko da, gimbalik ni Manang kag.
May, nami ako nara sa dalom, may wala sige natin.
Mahina naman sa gani.
Adlok ka pa, alta pa. Nami kang tag, korte ng ida, iya, ano.
Nagina naman sa gani.